Ka-idol, mga kaagimat, ito ang aking bagong alagang ngipin ng kidlat, palakol. Palakol yan siya mga kaagimat, no? Ayan, tunay yan siya mga kaagimat. Ayan mga kaagimat, ang pinagkaloob ng kalikasan mga kaagimat. Ito ang tunay na kidlat mga kaagimat, ha? Bagong alaga ko mga kaagimat. Yan ang bagong alaga ko na to, ang ngipin ng kidlat, no? Ito ang tinatawag na pangil na kidlat. Bagong alaga yan mga kaagimat. <clears throat> Yan. Kung nagustuhan ninyo mga kaagimat ang aking ngipin ng kidlat, ayan, no? Pero hindi ko ito ibenta mga kaagimat dahil nangarap talaga ako mga kaagimat na magkaroon ng sariling pangil ng kidlat. So ngayon, pinagkalooban ako ni Inang Kalikasan na pagbigyan ako ng pangil ng kidlat. Ayan, pangil ng kidlat yan mga kaagimat. Pwede natin gawing kwintas ito mga kaagimat. Ayan mga kaagimat. Yan siya mga kaagimat ay isang palakol ng porma sa pangil ng kidlat mga kaagimat. Ang pangil ng kidlat mga kaagimat ay nagtataglay o bertudes o kapangyarihan na taglay niya ay nagdulot siya ng kabal sa katawan, panipas bala, lihis, pangpalihis ng bala, o hindi katabla ng bala. Ito ay nagdala rin ng swerte sa negosyo o pangpaamo ng mga taong masusungit ang kanilang mga kaluban mga kaagimat. So ito mga kaagimat ang ating bagong taglay na ating alagaan mga kaagimat. Kaya mga kaagimat, no, maganda siya mga kaagimat. Yan, ito ang bago kong alaga mga kaagimat. Ha? Ito ay ngipin ng kidlat. Ayan mga kaagimat. Yan. Ito ay palakol mga kaagimat, no? Bagong basbas mga kaagimat, no?
Ngayon mga kagimat, kung magtanong kayo mga kagimat kung paano ba makuha ang ngipin ng kidlat, kailangan mga kagimat, mayroon kang mabuting kalooban at marunong kang magpakumbaba upang sumang-ayon sa iyo ang inang kalikasan mga kagimat, upang pagbigyan ka ng inyong hiniling mga kagimat. Yan. Ito mga kagimat. Pinagbigyan tayo sa ating inang kalikasan mga kagimat. Tunay na pangil ng kidlat mga kagimat. Ayan mga kagimat, no? So gagawin ko itong kwintas mga kagimat, no? Okay mga kagimat, hanggang dito na lang tayo mga kagimat. Pa-subscribe na lang mga kagimat, no, sa aking YouTube channel mga kagimat. Maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel, MOTO VLOG Mutya, Hunter ng mga mutya.